Ano naman problema nyo kay BBM? Kaga-aga itong mababasa ko, itong makikita ko, hanggang ngayon di pa rin kayo nakapag-move on sa 20 pesos na bigas na yan. Eh, alangan naman ang 20 pesos bigas, lasang di dorado, amoy jasmine. Eh ano kayo, hilaw? Walang ganon. Masyado kayo excited, iba yung iniisip ninyo. Eh alam nyo naman na eleksyon ngayon. Normal, diskarte talaga mga ganyan. Para kayo ngayon lang sa earth, ha? Masyado kayong demanding. Akala nyo mayayaman kayo. Gusto nyo espesyal yung bigas na 20 pesos. Walang ganon sa mundo. Okay? Tapos magrereklamo kayo na mas mahal pa yung silupin kaysa sa bigas. Aba, natatawa kayo, mga ulol. Bakit? Sosyal, di ba? Parang Louis Vuitton yung bitbit ninyo kahit mumurahin yung nasa loob. Ganun. Tapos magrereklamo kayo, nandyan yung mukha ni BBM. Alangan nga, eleksyon nga ngayon. Normal. Ayaw nyo ba ba na yun? Araw-araw nyo makakasama si BBM. Makikita nyo pagmumukha niya. Para araw-araw kayo mabubwisit. Loko. Tapos bakit itong nabasa ko ganito hanggang ngayong eleksyon na itong 20 pesos na bigas? Paki-check nga kung totoo. 20 pesos daw yung ano, yung 20 pesos. Oo. Hanggang eleksyon na daw. Totoo? Ito may paglaban itong BBM na to. Parang madali yung ginagawa namin dito. Ah, totoo. Ah, totoo nga pala. Wala tayong magagawa niyan. Ganyan talaga, weather-weather lang. Eh, siya yung presidente ngayon. Eh, sino masunod? Kayo. Eh, nagreklamo pa. Kung bakit sa Visayas lang daw, lalo-lalo na Cebu. Eh, alam niyo ang pinakamalaking boto sa buong probinsya ng Pilipinas, ang Cebu. Ubob ba kayo? Alangan naman. Mag-e-eleksyon nga eh. Hello? Ah, sabihin niyo, naiinggit lang kayo. Kasi si BBM, maraming perang nanakaw. Kayo, wala, di ba? O, yun yung totoo. Oh, bago ang lahat, i-share ninyo ito, mga kaadik, ha? Para mainggit yung mga reklamador dyan, mga kontra administrasyon. Kontra sa mga pro-addict tulad natin. BBM lang sa kalam. Bago ang lahat, oh, pakinggan nyo to. Para malaman nyo kung papaano ba yung presyo ng bigas, paano ba tumatakbo sa merkado, kung bakit ganyan yung presyo para magka-idea kayo, ha. Huwag puro ngaw-ngaw, okay? Pakinggan yung susunod na video, okay?
Oy mga bugok, ganito ang tamang pagkontrol sa presyo ng bigas.
Usapang presyo pa rin, kapresyo na ng NFA rice ang commercial rice sa ilang tindahan. Dahil daw yan sa rice tariffication law. Malaking ginhawa para sa mga mamimili.
Hindi na lang daw NFA rice ang pinakamurang bigas sa merkado. Sa ilang pamilihan kasi tulad dito sa Ilagan, Isabela, meron ng regular milled na commercial rice na 27 pesos lang kada kilo, kapresyo ng NFA rice.
Hindi na kami nagwi-withdraw ng NFA rice kasi mas mababa na ang commercial. Meron na pong 1, 1, 1, 2, ganon, 50 kilos. Yung 25 kilos may nakukuha kaming 575.
Maganda yan kasi kung 27 pesos per kilo ay maganda po yung intervention na ginawa ng provincial government. They are really actively buying palay and have it milled and sold to the market. Para sa ganun ay makatulong naman sila.
Magandang balita. O ano, happy na kayo? Ha? 20 pesos per kilong bigas.
Pero, may pero yan.
Anong pero?
Pero hindi nationwide.
Ay, hindi ba nationwide?
Sa Visayas lang. Doon daw kasi pinakakailangan, yun ang sinasabi.
Ah, pero ang sabi naman ni VP Sara, pero, pantao ba yan? Hoy!
Tao ba to? Hayop ba to? May ganun eh, no?
Ang aga, ang aga.
Sabi nga ni VP Sara, bakit sa Visayas lang? Di ba nagugutom yung mga taga Luzon at Mindanao?
At sabi niya, eh, yan ba, eh, ano, fit for human consumption?
Oo nga. Binubudol. Ginamit niya yung term na budol ha, sa kanya galing yun.
Aga, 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 ha?
Kaya nga.
Nadala na ako. Na-scam na ako.
Oh, ayun na nga.
Sino ba ang ayaw sa murang bigas?
Ay, wala.
Ah, di ba?
Lahat gusto yan.
Yes.
Nakita ko lang ito sa news. Ganda ng print, no? Bawat supot may HD na print. Tapos yung laman 20 pesos per kilo. Mas mahal pa yata ang paprint nito kesa sa mismong laman. Talagang hindi tinipid yung pagkakaprint. Napakatingkad ng kulay at may picture pa. Ang saya, no? Yung buwis natin talagang nagagastos nila ng masinop. Yung mga ganitong programa. Napakalaking tulong nito. Kasi yung pera natin, sa pagpapaprint ng mga mukha ginagastos. For sure, maraming matutuwa nito sa Visayas. Kasi yung 20 piso na bigas, mataas na kalidad siguro yan. Yung pagsinaing amoy pandan, yung kakain gaganahan talaga. Di ba? 20 pesos na bigas. Imposible namang low quality yan. Balita ko dumarami daw ang mga Pinoy na mahina sa pang-unawa sa binabasa. So tingnan natin kung talaga bang totoong mahihina sa pang-unawa ang mga Pilipino. Gusto kong malalaman mismo. Yang balitang yan, tingnan natin ang mga komento.